Mga kasayan, i-share ko lang sa inyo to para maiwasan nyo yung pagkapundi ng sobrang bilis na pagkapundi ng inyong ilaw. Kailangan eh mapanood nyo to para malaman nyo kung na pwede palang mapundi ang ilaw sa ilang segundo lang. Ito siya ba? Ito yung headlight natin kasayan na naka-install na siya ba? Tingnan nyo ah. Ito yung low, ito yung high. Low, high yan ang kasayan ha. Ito siya. Pupunta tayo ngayon dito sa may, ano, sa may stator. Tapos, i-reading natin. Kasi kasayan, kaya niyang pailawin. Ang problema, kung hindi mo pa alam to, maglalagay ka ng ilaw, masasayang yung pera mo. Kahit original pa yung ilaw mo, eh kaya niyang sirain sa loob lamang ng ilang segundo. Ito siya ba? Kasi lalagay natin sa negative yung test light. Hindi rin kayo pwedeng gumamit ng test light dito kasi kayang-kaya niya kagad niyang paputokin. Ito siya ba? Ito yung light coil natin, yung yellow. Ayan kasi yung light coil natin ha. twenty, twenty, twenty-four volts, twenty-five volts. Hindi pa siya, hindi pa siya naka-revolusyon. Naka-idle pa lang siya. E pag direct pa natin siya. Ayan siya kasayan ha. Ayan yung reading niya kasayan ha. forty-seven volts. Inabot pa siya kasayan ng fifty-seven. Itong test light natin, forty-eight volts lang to, maaari itong masira kung ipipirmis natin siya sa fifty volts pataas. Kasi itong test light natin hanggang forty-eight volts lang siya. Ito siya ha. twenty-three, thirty-seven, thirty-two, forty-two, forty-four. Kung ano mabuti yung natin yung reading ha. Ayan siya. Yan, punta naman tayo sa charging coil. Charging coil, forty-seven, thirty-nine, forty-three, fifty-one, fifty-one volts. So, test naman natin yung negative natin. Kahit alin sa dalawa, sa yellow o white wire. Charging coil o light coil. Ito yung negative natin. Ayan siya kasi negative natin ha. forty-four volts.
thirty-eight, forty-one, forty-three, fifty volts. Ibig sabihin kasi so-, sobra-sobrang voltahe. Sobra-sobrang voltahe wa. Ito siya wa. Tingnan nyo. Kaya pagka hindi nyo na, hindi nyo napansin yon, yung pinagkabitan nyo, dumiretso kagad kayo sa light coil. Ito yung mangyayari dyan. Bubuksan natin. Diyan kasayan na, pansinin nyo ha. Yan. Lalagay natin kagad sa, ano, ito ha, yung ilaw natin ha. Tingnan nyo kung ano mangyayari sa kanya. Yung ilaw natin ha. Ito yung reading niya. I-reading natin. Body ground. Tapos, light coil. Ayan siya kasayan, no. Ah, twenty-one volts. Ayan, twenty-one volts siya ha. Nakailaw tayo. Bali, saan natin kukunin? Sa negative natin kukunin yung reading. Kukunin natin yung reading sa negative ha. O, tutok mo rito. Lalagay natin sa yellow. Kukunin natin yung reading sa negative para kita rito sa ilaw. Ito yung negative natin. Ito rin yung reading niya. Ito yung negative natin ha. Negative natin is twenty ano, twenty volts. O dito. Ayan ha. Ito, tingnan mo yung ilaw ha. Yung kita rin yung ilaw. Yung makikita nila yung ilaw ha. nineteen volts. Ito siya kasayang, panoorin nyo. Ayan yung ilaw natin. Nakailaw tayo ha. Panoorin nyo kasayan. Ano nangyari sa ilaw? O, isa pa. Sira na yung ating ano ha. Pansinin nyo. Yung isang ilaw natin wala na. Yung low. Yung low na wala na siya ha. O. Naka-low tayo ha. Ito yung power ng low. Voltahe. Ayan o. thirty-eight volts. Okay, buhay ha. Ito ngayon yung isa. Ito ha. Magkakaroon ng voltahe lang to pag, pagka hinay ko yung ating ano, hinay ko yung ating ilaw. Ayan siya oh. Hindi natin muna sa ano, sa ground.
Ito. Nasa ground. Etong low, twenty-four. Ayan siya ha. May voltahe siya. Pag nag-high tayo, mawawala yung voltahe natin dito ha. O ayan, nasa lumipat na sa kabila. Ito ha. Okay. Ito. Okay, nineteen volts yung reading natin ha. nineteen volts. Sige, doon ka sa may harapan. Tingnan nyo kasi kung paano ma mapundi kagad yung ilaw niya. Pagka hindi nyo napansin. Ito siya. Okay, wala na kasi. Pundi na kagad siya. Ito. Pero, meron niyang reading. Ayan siya ha. Ayan siya. twenty-four volts. Pag nilipat natin sa kabila, oh, twenty-four volts din siya. twenty-four volts, pag nag-revolution tayo, forty-four volts. Kaya, kasi, kaya kailangan, alam niyo yung reading ng kakabitan niyo ng ilaw. Ito yung dahilan na bigla na lang mapupundi yung ilaw nyo nang wala kayong kaalam-alam kasi basta lang siya naikabit, tapos yung wiring pala, hindi siya duma- dumaan ng regulator rectifier. Basta lang nagpailaw, walang regulator rectifier, walang magkocontrol ng voltahe, at wala rin siyang battery. Ayan siya kasaya na. Kaya yung ilaw natin napundi na siya agad dahil kaya siya napundi dahil napakataas ng kanyang reading. Ito, nadikit. Ayan siya kasaya, no? O, tapos rep, fifty volts. Yung kabila, kaya kasaya yung light coil, hindi kaagad tayo pwede magkabit ha. Kailangan mag magkakabit tayo, dadaan siya sa regulator rectifier. Buo yung regulator rectifier natin para hindi gantong, hindi siya magre-reading ng sobrang taas at hindi kaagad mapupundi yung ilaw natin. Hanggang dito na lang mga kasayan. Salamat sa panonood.